Tara, lutuin natin. Shout out nga pala sa inyo mga Lodi. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Saan bansa man kayo naroon. Sana mag-ingat kayo lagi. Ayan mga Lodi, may isang buong manok tayo dito. Tinadtad na nga natin kasi malambot na. Kagabi ko pa ito pinalabas. Ayan. So gagamit lang tayo ng isang buong manok dito. Pagkatapos, ayan, huhugasan lang natin ng 10 beses. Joke lang mga Lodi. Sobrang dami naman. Wala nang germs matitira dyan. Ayan. Ito pwede na to mga Lodi. Goods na to. Tapos dito magpainit na tayo ng ano, ng mantika. Siyempre, isasalang muna natin. Ito ang gagawin natin. Pakukulayan na natin. Kabilaan mga Lodi. Pag kumulay na yan mga Lodi, siyempre good na yan. Diba? So, gusto ko sana kumain na doon sa taas, walang bibili ng kanin sa white. Ayan, kaya lang, naisip ko nakapaglabas na pala ako ng ano, ng manok. Kasi kung ibabalik natin yung manok sa ref, dadami yung bakterya. Kaya linuto ko na lang. Kaya naglagay lang tayo ng ano, sibuyas, bawang at saka sili para medyo maanghang. Gumamit lang ako ng dalawang sibuyas, 5 cloves na bawang at saka 3 sili. At ibabalik lang natin yung manok na prinikook natin. Tapos lalagyan natin ng mga ayan, mga spices. Tingnan nyo lang yung mga spices na yan. Siya nga pala mga Lods, bago tayo magtapos dito sa video na ito, sa mga hindi pa nagsusubscribe, huwag kalimutan mag-subscribe. Click na rin natin yung notification bell mga Lodi para next upload natin magkita-kita ulit tayo. Ayan mga Lodi, malapit na maluto ito mga Lodi. Konting tiis na lang mga Lodi. At kayo na yung humusga mga Lodi. Grabe. Ang sarap nito mga Lodi. Ayan. Mayroon tayong ano, kalahati ng bagoong. Tapos lagyan lang natin ng tubig. Eh, ito lang yung natira dito sa bahay. Tsaka lalasa na yan, maniwala kayo mga Lodi. Masarap to, promise. Takpan lang muna natin ng isang taon para maluto talaga siya. Teka, isama muna natin yung sili. May nakita kong sili dito. Medyo bulok na. Para medyo maanghang. Takpan ulit natin ng isang taon. Ito na, pagkatapos ng isang taon. Yan, medyo malapit na talaga matapos to mga Lodi. Konting tiis na lang mga Lodi. Makakakain na tayo mga Lodi. Kalma lang yung mga pututoy nyo dyan. Tikman muna natin kung ano yung lasa. Ayun, pwede na. So, ayan. Pwede na natin patayin mga Lodi para makakain na tayo. Naku, taob na naman yung bahaw nito. At saka nagprito nga pala ako ng ano, ng 3 talong na maliliit. Yan, sinali ko na dito. Yan lang yung nakita natin sa ref.
So, sinali ko na. Kaya ihanda na nyo na yung mga kanin dyan, mga lodi. Kasi kakain na tayo. Sayang, dapat marami yung talong para medyo mas masarap. So, yan, pwede na natin patayin. Luto na. Pagkatapos ng isang taon mahigit, naluto din. <laughs> Yan, tapos na yung binagoongan nating manok. Kaya tara, kain na tayo. Tara, lutuin natin.